Hello guys! Magandang gabi and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, nga pala guys, nagsara na ako. Ano na, 8:15 na po ng gabi. Ayan, sarado na po ang ating roll up. Naka-down na siya guys. Yan, sinarado ko na. So, isi-share ko lang sa inyo guys kasi masaya tayo. Kasi, na-monetize na po ang aking account. Yay! <laughs> So, tuwan-tuwa ang bata. So, nag-start ako guys, yung talagang nag-first vlog ako na parang serious-serious na. Serious-serious na. So, August 25 this year, 2023. Tapos, di ba, August 25, August, September, October, o, di ba, 2 months. So, nung nauna ko siyang nabuo yung sa watch hour na 4,000 ng mga ano pa, October, diba, October. Mga October 26, mga ganun guys. October 26. So, nauna ko yung watch hour. Tapos sunod, yung 1,000 subscribers. So, nahuli yung 1,000 subscriber ko na buo ko lang siya noong ano, October, ano ba? October 29? Ay, hindi. October 29, 28. Parang ganun guys. So, saka ko lang siya nabuo. Talagang, at sabi ko, ay, talagang inaabangan ko talaga. Ay, natutulog ako. Sabi ko, tagal naman mag-. So, mga alas 8 po ng mga October 29, mga ganun. Alas 8 ng umaga, saka nag 1,000 kaya. <laughs> Tapos, yun nga guys, nag-apply kami. Yun, diba, yung mag-apply ka na na for monetization. So, nag-ano na din ako, may nag-request kami ng AdSense. So, ayun. So, yung asawa ko talaga yung magaling doon. So, ayun, tinitingnan ko lang yung ginagawa niya. Tapos, ayun nga, meron nang yung aking account ay meron na siyang dollar sign. So, basta tayo. <laughs> Yung buhok ko, <laughs> bigat-bigat. Masaya tayo guys kasi monetize ng aking account. So, di ba? Worthy yung effort na ginagawa ko sa pag-vlog. Kaya maraming salamat sa mga nanood, sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood na hindi pa nakakapag-subscribe. Please, please, please guys, subscribe nyo naman yung channel ko. Maawa na kayo. <laughs> Siyempre guys, thank you din sa Diyosawa ko kasi lagi siyang andyan, supportive sa ginagawa ko. Tapos syempre, sa anak ko, kahit makulit. <laughs> Ayan. Ito ay na-inspire kasi ako, di ba? Na-inspire tayo sa ginagawa natin dahil sa pamilya natin. At sa mga kapatid ko na nanonood din, na madalas nanonood, thank you sa inyo. Malaking tulong talaga yung panunood nyo. Thank you, thank you. Nakakatuwa guys. Talagang ano mo talaga is dapat Consistent ka sa pag-upload. At least kahit man lang isang video sa isang araw makakapag-upload ka. Kasi talagang nakakadagdag siya ng views. Tsaka pag nakikita kasi ng mga audience mo na madalas ka nag-upload, may nagsasubscribe. May mga, di ka talaga mazizero sa isang araw. Nagkakaroon ako minsan ng at least mga 10 subscriber na nadadagdag. So pinakamababa ko merong 7, merong 20, mga ganun sa iba-iba. Kaya very thankful talaga. <laughs> Very thankful talaga na monetize na. Actually guys, pangarap ko lang yan dati. Kasi yung nung di pa talaga ako nag-resign, nanonood na ako guys yung mga nagba-vlog. So, dami ko mga na pinapanood ng mga vloggers dyan, ng mga sikat na sa mga tindahan, di ba? So madami na silang subscribers. So sila yung aking mga tinitingala. <laughs> So ayun. So doon tayo nakakapulot din ng idea. Ay, ganoon pala yung mga ganyan, di ba? So natututo tayo sa kanila. Tapos ngayon naman ako naman ina-apply ko naman sa tindahan ko. Kasi sayang naman yung, actually guys, matagal na ako nagtitindahan, mga 2 years pa. 2 years ago pa. So sayang yung mga pwede kong i-share sa inyo, yung mga, di ba? Yung progress ng aking tindahan nung wala pa masyadong laman, yung ginagawa pa lang, yung mga plano pa lang, sayang na hindi ko na-share sa inyo. Yun, sayang talaga. But anyway, ito na nga guys, ang saya-saya ko. So wag tayong sa mga nagva-vlog guys na nag-upload, wag tayong nagmamadali na isa na ano, ganun, tagal naman ng watch hour ko, tagal naman, di ba? Gawa tayong paraan. Tama yung mga ginagawa ng mga kasari natin na nagla-live sila na para pandagdag ng watch hour nila. Tama yun. Go kayo guys, go kayo, support ko kayo dyan. So yung mga ano, yung mga kasari natin na nagla-live, nanonood ako niyan guys. Minsan lang pag ano yung tawag dito, silent live. <laughs> So pasensya na guys. Hindi, gusto ko kasi manood yung mga nagsasalita. Ayun, mas maganda yung gano'n, nagsasalita, nagsishare, tapos nagkukwento-kwento. So yun, nanonood ako ng mga ganyan. So ayun, masaya tayo guys. So ayan, worthy yung aking pagod. Minsan 'di ba, nakakapagod talaga yung edit. Gi-edit ka, ikaw yung artista, <laughs> ikaw yung editor, oh, 'di ba? <laughs> Lahat sa'yo talagang nakakapagod pero worth it naman. So, wag tayong mawalan ng pag-asa guys. Go lang ng go. Maano din natin, marireach din natin yung goal natin na mamomonetize ang ating channel. So, sa akin, Ano lang talaga, sipag, tiyaga, yun. So, daily upload. Consistent dapat tayo sa pag-upload, guys. So, isa din yun, guys, yung nakakatulong sa atin pag nag-upload tayo ng videos. Share natin sa mga kapatid natin sa Messenger. <laughs> Ako pag ano guys, nag-upload na ako, first upload ko pa lang, tapos pwede na siyang i-view. Ayun, share ko na sa kanila para panoorin nila. Tapos, syempre guys, yung mga kaibigan natin sa Facebook, isa din yun sila, sinishare ko sa kanila, sabi ko pa-subscribe. So, makapal mukha ako. <laughs> So, ayan, nagpapatulong ako sa mga kaibigan ko sa Facebook na ipasubscribe naman, oh. So, madami din ako nakuha doon subscriber, guys. <laughs> Kaya, ano talaga, kailangan mo talaga trabahuin eh. Hindi pwede yung hintay ka lang ng hintay. Pero, syempre guys, yung ano, pag may nakikita tayo, pag nanonood tayo ng mga videos ng iba, pwede na sila message na, di ba yung mga sinasabi natin na tamsak, mga gano'n. <laughs> Tamsak dan, ayun. Tapos, syempre, pag may mga gano'n na nagsasabi sa video mo, may nagme-message, syempre puntahan mo din. Huwag ka namang unfair. <laughs> Ako, ganun ang ginagawa ko. Pag may nagaganon sa akin, pinupuntahan ko din. May iba naman na nakikita ko, pag nagbabrowse ako ng videos, kita ko na mga tindahan-tindahan, ayun, inasa-subscribe ko yun guys. Tapos pinapanood ko saglit, ayun. Tapos nagko-comment ako, ayun. Tapos minsan bumabalik naman sila. So, ayun lang guys, ganun lang talaga, tulungan minsan, di ba? Para at least tumaas yung views mo, at saka dumami din ang ating subscriber. Parang ano lang yan eh, yung sa Facebook, yung nakikipag-engage ka sa Reels. So, ganun. So, hindi naman tayo mga sikat. <laughs> Kaya kailangan magtrabaho. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.